Musika. Mga senior, gabi-gabi ba ay bumabangon ka para umihi? Alam kong hindi ka nag-iisa. Sa bawat komunidad mula Luzon hanggang Mindanao, libo-libong natatanda ang nakakaranas nito. Yung tipong mahimbing ka na sana, pero bigla kang nagigising, na parang hindi mapakali ang pantog. Tatayo ka, lalakad sa dilim at minsan pa nga ay madadapa o madadali sa lamig ng sahig. Pagbalik sa kama, hindi na madaling bumalik sa tulog at kinabukasan, mabigat ang ulo, mababa ang enerhiya at tila ba hindi sapat ang kape para alisin ang antok. Pamilyar ba ito sa iyo? Mahalagang tandaan ayon sa mga doktor, ang madalas na pag-ihi sa gabi o nocturia ay hindi simpleng tanda lamang ng pagtanda. Ito ay maaaring senyales na ang katawan ay naghanap ng balanse sa hormones, sa pantog at sa panunaw. Pero bago tayo magpatuloy, isang paalala. Ang lahat ng marinig mo rito ay para sa dagdag na kaalaman lamang. Ang apple cider vinegar o anumang natural na lunas ay hindi gamot at hindi kapalit na medical na payo. Kung ikaw ay may diabetes, iniinom na gamot o kondisyon sa tiyan, huwag kang mag-atubiling kumonsulta muna sa iyong doktor bago sumubok ng bagong ritual. Ngayon gusto kong marinig mula sa iyo. Ilagay sa komento kung ilang beses kang bumabangon sa gabi para umihi. Isa, dalawa, tatlo o higit pa. Tingnan natin kung ilan sa atin ang may parehong karanasan. Ang pagsagot mo sa baba ay hindi lang simpleng komento. Isa itong paraan para makita ng ibang senior na hindi sila nag-iisa sa laban na ito. At habang nakikita mong may kapareho ka, mas mararamdaman mong may kasama ka sa paglalakbay na ito. Alam kong minsan nakakabahala at nakakapagod ang mga ganitong gabi. Pero huwag kang mawawalan ng pag-asa. Dahil sa loob ng iil minuto, ipapakita ko sa iyo ang isang simpleng ritual bago matulog. Isang baso ng maligamgam na tubig na may apple cider vinegar na maaaring makatulong para mas humaba ang iyong tulog, mas gumaan ang iyong tiyan, at mas luminaw ang iyong umaga. Oo, tama ang narinig mo. Isang maliit na bote na madalas na patago lang sa kusina. Pwedeng maging tahimik mong kaalyado laban sa mga gabing putol-putol at nakakapagod. Ngunit narito ang mahalaga. Huwag mong iskip ang huling bahagi ng video na ito dahil doon ko ibabahagi ang tamang paraan, tamang sukat at tamang oras ng pag-inom ng apple cider vinegar bago matulog. Kapag mali ang pag-inom, imbes na ginhawa, pwedeng maging abala pa lalo. Marami ng senior ang nagkamali rito. Uminom ng sobra o ininom ng mali ang oras. At imbes na tahimik na gabi, heartburn at kabag ang nakuha. Ayokong maranasan mo yon. Kaya manatili hanggang dulo para matutunan ang eksaktong hakbang at para maiwasan ang mga pagkakamali na iyon. Habang nanonood ka, isipin mong hindi ka lamang tumatanggap na impormasyon. Isa itong paglalakbay kung saan libo-libong seniors dito sa ating bansa ay unti-unting natututo ng mga simpleng paraan para mapabuti ang kanilang gabi. Ang bawat minuto ng panonood mo ay hakbang patungo sa mas payapang tulog. Simpleng challenge na pwedeng baguhin ang gabi mo sa loob lang ng 7 araw.
Mga senior, ang gabing tahimik at umagang maliwanag ay hindi pa huli para sa'yo. Pero kailangan mong malaman ang tamang paraan. Kaya huwag kang aalis dahil ang susunod na bahagi ay magpapakita kung bakit ang nocturia ay hindi mo dapat paliwalahin at paano natin unti-unting mababago ang iyong gabi. Unang bahagi, ano ang nocturia? Mga senior, kapag pinag-usapan natin ang kalusugan sa gabi, iisa ang reklamo na halos lahat ay nakakaranas. Ang madalas na pag sa 10 oras ng gabi. Tinatawag itong nocturia at para sa marami sa atin naging normal na bahagi na ng pagtanda. Pero ang tanong, talaga bang normal lang ito? O babala ng katawan na may kailangang baguhin kapag ang tulog ay paulit-ulit na napuputol dahil kailangan mong bumangon at pumunta sa banyo? Hindi lang basta abala ito. Ang artist 3 pumipigil sa katawan na makapasok sa pinakamahalagang bahagi ng tulog, ang deep sleep at REM sleep. Dito sa mga yugto ng tulog, nagre-repair ang utak, nag-iimbak ng ala-ala at muling bumabalik ang enerhiya. Kaya kung putol-putol ang gabi, hindi nakapagtaka na sa umaga, mabigat ang katawan, malabo ang isip at kulang sa gana. Sa Pilipinas, ipinapakita ng ilang pag-aaral na mahigit kalahati ng mga taong lampas 60 ay bumabangon ng isa hanggang tatlong beses kada gabi para umihi. Maaaring isipin ng iba na dahil lang ito sa dami ng iniinom na tubig. Ngunit mas malalim ang dahilan. Habang tumatanda, bumababa ang produksyon ng vasopressin, isang hormone na tumutulong pigilan ng sobrang paggawa ng ihi habang natutulog. Kasabay nito, nagiging mas sensitibo ang pantog, kaya kahit kaunting laman lang ay agad nagpapadala ng signal sa utak na gumising. Dagdag pa rito ang mga nakasanayang gawi sa gabi. Isang tasa ng kape pagkatapos maghapunan, isang mangkok ng sabaw bago matulog, o kaya'y mainit na gatas. Ang mga simpleng ritual na ito, kapag hindi napansin ay nakakadagdag ng pressure sa pantog at nagiging dahilan para magising ng paulit-ulit. Isipin mo kung gabi-gabi ay dalawang beses kang bumabangon, ibig sabihin sa loob ng isang linggo ay 6 na beses kang naglalakad sa dilim, imbes na mahimbing ang tulog. At sa loob ng isang buwan, higit 6 na beses, hindi nakapagtataka kung bakit maraming senior ang nagsasabing pakiramdam nila ay laging pagod kahit anong oras ng araw. Ngunit heto ang magandang balita. Hindi ibig sabihin na dahil tumatanda na tayo, kailangan na nating tanggapin ito habang buhay. Ang nocturia ay mga paraan upang maibsan. Isa sa mga simpleng hakbang ay ang pagbabawas ng pag-inom ng likido bago matulog at ang paglipat ng mga heavy drinks tulad ng kape at sa mas maagang oras ng hapon. And kaya nang matututunan mo sa video na ito, may mga natural na kasangkapan tulad ng apple cider vinegar na pwedeng makatulong na maging mas tahimik ang iyong gabi. Pero bago tayo pumunta roon, gusto ko munang linawin. Ang madalas na pag-ihi sa gabi ay maaaring sintomas din ng mas seryosong lumala o may kasamang ibang sintomas, kumonsulta agad sa doktor.
Ang ating layunin dito ay dagdag kaalaman at natural na suporta, hindi kapalit ng medical na lunas. Mga senior, kung nakikita mo ang sarili mo sa mga sitwasyong ito, huwag kang mawawalan ng pag-asa. Dahil sa mga susunod na bahagi ng video, ipapakita ko sa iyo ang isang simpleng ritual bago matunog na maaaring maging kaalyado mo laban sa nocturia. At tandaan, kung helpful ang nakukuha mong impormasyon na iyon, huwag kalimutang isubscribe ang channel na ito para mas marami ka pang matutunang tips para sa iyong kalusugan. Ikalawang bahagi, apple cider vinegar at pagtulog. Mga senior, marami sa atin ang iniisip na kapag tumatanda, normal na lang ang mapuyat o laging nagigising sa kalagitnaan ng gabi. Pero hindi ito basta tinatawag na parte ng edad. May mga paraan upang maibsan ang ganitong karanasan. At isa sa mga simpleng paraan ay ang paggamit ng apple cider vinegar bago matunog. Ano ba talaga ang laman ng maliit na boteng ito? Ang apple cider vinegar ay galing sa fermented na mansanas at naglalaman ng acetic acid. Ang sangkap na ito ay may kakayahang tulungan ang ating katawan sa tatlong pangunahing paraan. Una, nakakatulong itong pabagalin ang mabilis na pagtaas ng blood sugar. Ikalawa, sinusuportahan nito ang panunaw upang mas madali ang paggalaw ng pagkain sa tiyan. At ikatlo, may natural itong antibacterial properties na nakatutulong sa balanse ng ating bituka. Sa madaling salita, hindi lang ito basta suka. Maaari itong maging katuwang para sa mas payapang gabi. Isipin natin ang karanasan ni Mang Rogelio, isang 7 taong gulang na dating karpintero mula sa Bulacan. Araw-araw siyang napapagod dahil gabi-gabi ay tatlong beses siyang bumabangon upang umihi. Sabi niya, parang wala nang tuloy-tuloy na tulog. Kada 2 oras gising ako. Minsan ay nahihirapan na siyang maglakad sa dilim at kinakabahan na baka madapa. Ang bawat umaga ay nagsisimula sa antok at sakit ng katawan at kahit simpleng pagpunta sa palengke ay mabigat para sa kanya. Isang araw, sinubukan niya ang payo ng apo niya. Isang baso ng maligamgam na tubig na may halong isang kutsara ng apple cider vinegar, iniinom 30 hanggang 45 minuto bago matulog. Sa una, hindi siya sigurado. Baka daw wala ring epekto gaya ng ibang remedyo na nasubukan niya. Ngunit sa ikalawang gabi, napansin niyang isang beses na lang siyang bumaw. Pagdating ng ikatlong gabi, nakatulog siya ng mahaba at nagising na mas magaan ang pakiramdam. Paglipas ng isang linggo, sinabi niyang mas malinaw ang kanyang umaga. Mas may gana siyang kumilos at hindi na ganon kabigat ang katawan. Mahalagang tandaan, ang kanyang karanasan ay hindi milagro. Hindi ibig sabihin na uminom ka lang ng apple cider vinegar ay agad mawawala ang lahat ng problema. Ang sikreto ay nasa tamang paggamit. Kung sobra ang dami, maaari itong madulot ng heartburn o pananakit ng tiyan. Kung inumin kaagad pagkatapos ng mabigat na hapunan, pwede ring lumala ang kabag.
sa apple cider vinegar ay nakakaapekto sa kung paano pinoproseso ng katawan ang glucose. Para sa mga senior na madalas gumising dahil sa biglang pagbagsak ng blood sugar, ang ACV ay maaring magbigay ng mas pantay na antas ng asukal habang natutulog. Dagdag pa, nakakatulong din itong pasiglahin ang produksyon ng enzymes sa tiyan na nagpapabilis sa panunaw. Sa ganitong paraan, mas konting pressure sa pantog at mas konting senyales na gumising ka sa gabi. Isang mahalagang paalala din, mga senior, hindi ito kapalit ng gamot. Kung may diabetes, high blood pressure o iniinom na maintenance, laging matingin muna sa doktor bago subukan. Tandaan na bawat katawan ay iba at kung ano ang gumana kay Mang Rogelio ay maaring iba ang epekto sa iyo. Ngayon, kung iniisip mo kung paano eksaktong gagamitin ang apple cider vinegar, manatili dahil yun ang pag-uusapan natin sa ikatlong bahagi. Ipapakita ko sa iyo ang step by step kung paano ihahanda, anong oras ang tama, at kung paano maiwasan ang mga karaniwang pagkakamali. Ito ang susi para masulit ang benepisyo ng ritual na ito at makaiwas sa mga posibleng abala. Mga senior, ang mensahe dito ay simple. May mga natural na paraan na maaaring magbigay ginhawa sa gabi. Yang apple cider vinegar ay isa lamang sa mga ito at kapag ginamit ng maingat, maaari itong maging kaalyado sa mas mahimbing na pagtulog at mas maliwanag na umaga. Kaya huwag kang aalis dahil ang susunod na bahagi ay magbibigay sa iyo ng practical na gabay kung paano ito gawin ng tama. Ikatlong bahagi, tamang paraan ng paggamit, mga senior. Ngayon naman ay tutukan natin ang pinakamahalagang bahagi. Paano ba eksaktong gagamitin ang apple cider vinegar bago matulog? Dahil kahit ang galing ng isang natural na remedyo, kung mali ang paraan ng paggamit, pwedeng wala itong epekto o masama, pwedeng magdulot pa ito ng discomfort. Unang-una, ang tamang sukat. Huwag sobra at huwag din kulang. 1 hanggang 2 kutsara ng apple cider vinegar lang ang sapat para sa isang baso ng maligamgam na tubig. Kapag sobra ang dami, pwedeng makairita sa lalamunan at tiyan. Kapag kulang naman, baka hindi maramdaman ang benepisyo. Kaya't manatili sa ligtas ng sukatan. Ikalawa, ang tamang oras. Ang pinakamainam ay uminom nito mga 30 hanggang 1 minuto bago matulog. Bakit? Dahil nagbibigay ito ng sapat na oras sa katawan upang maproseso ang suka ng hindi pinipilit ang tiyan habang ikaw ay humihiga. Kapag ininom ka agad pagkatapos ng mabigat na hapunan, pwedeng lumala ang kabag o heartburn. Kapag naman masyadong maaga, baka maubos agad ang epekto bago ka pa makatul. Mahimbing. Ikatlo, ang tamang paghahanda. Lagi itong ihahalo sa tubig. Huwag na huwag iinumin ng diretso ang apple cider vinegar. Ang acidity nito ay kayang makasira ng enamel na ngipin at makairita sa lining ng tiyan. Kaya't siguraduhin laging may sapat na tubig na kasama. Para mas maingat, pwede ring gumamit ng straw o pipet para hindi dumikit ang suka sa ngipin. Pagkatapos uminom, mainam na banlawan ng bibig ang asim. Maraming senior ang nagsasabing mas nagiging kalmado at masarap ang lasa kapag may kaunting tamis mula sa pulot.
At dahil natural din ito, nagdadagdag pa ng kaunting ginhawa sa gabi. Ngayon, bakit pa mahalaga ang tamang paraan? Isipin natin ang karanasan ng ilang seniors na nagkamali. May mga uminom ng tatlo o apat na kutsara agad. Umaasa na mas mabilis ang epekto. Ngunit imbes na tahimik na gabi, ang nakuha nila ay matinding pananakit ng tiyan at heartburn. May iba namang uminom kaagad pagkatapos kumain ng mabigat na hapunan. Ang resulta, mas lumala ang kabag at mas dumami ang pagpunta sa banyo. Ito ang mga pagkakamaling iiwasan natin. Mga senior, tandaan ang apple cider vinegar ay hindi milagro. Ito ay kasangkapan lamang na kapag ginamit ng tama, pwedeng magbigay ng makabuluhang tulong. Ngunit kung mali ang paggamit, nagiging kabaligtaran ang epekto. Kaya't huwag basta sundan lang ang sabi-sabi. Sundin ang tamang hakbang na napatunayan ng maraming senior na mas ligtas at mas epektibo. At kung ikaw ay may iniinom na gamot o may kondisyon tulad ng ulcer, diabetes o problema sa puso, laging kumonsulta muna sa doktor bago sumubok. Ang kaligtasan mo ay higit na mahalaga kaysa anumang ritual. Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang mga pangunahing benepisyo na maaari mong makuha mula sa simpleng ritual na ito. Mula sa mas kaunting paggising sa gabi hanggang sa mas maliwanag na umaga, kaya manatili at tuklasin kung paano pwedeng magbago ang iyong gabi sa isang basong may halong apple cider vinegar. Ikaapat na bahagi, mga pangunahing benepisyo. Mga senior, alam ko ang tanong ninyo ngayon ay simple. Kung inumin ko ang apple cider vinegar bago matulog, ano ba talaga ang mararamdaman kong pagbabago? Ang sagot ay nasa ilang pangunahing benepisyo na maaaring maranasan ng maraming senior kapag ginawa ito ng tama. Una, mas kaunting paggising sa banyo sa gabi. Dahil sa kakayahan ng apple cider vinegar na balansahin ang blood sugar at suportahan ang tamang panunaw, mas mababawasan ang pressure sa pantog. Ang resulta, mas konting signal sa utak na gumising para umihi. Kapag mas mahaba ang tunog, mas masarap ang gising sa umaga. Ikalawa, mas magaan ang tiyan bago matulog. Maraming senior ang nagrereklamo ng kabag at bigat ng tiyan tuwing gabi, lalo na kung medyo mabigat ang hapunan. Ang simpleng halo ng apple cider vinegar at tubig ay tumutulong pasiglahin ang enzymes sa tiyan kaya mas mabilis natutunaw ang pagkain. Sa halip na hirap makatulog dahil sa discomfort, nagiging kalmado ang pakiramdam. Ikatlo, mas malinaw at mas masigla ang umaga. Kapag hindi putol-putol ang tulog, ang katawan ay nakakapag-recharge ng buo. Ang mga cells ay nakakalikha ng sapat na enerhiya, kaya mas magaan ang katawan at mas malinaw ang isipan pagkagising. Maraming seniors ang nagbabahagi na kahit hindi nadagdagan ang oras ng kanilang tulog, mas ramdam nila ang sigla dahil naging mas tuloy-tuloy ang kanilang pahinga. Ikaapat, suporta sa blood sugar. Para sa mga senior na